Ito naman si Sano guys, oh. While duty, naka-vlog na naman dito kay relax ng bulk. Ito yung presyo nila oh, sa bulk oh. Yan, nagbibira. Oh, guys, Santarem, Brazil to guys. Operate ng treno. Nasi Haring Araw guys oh. Oh, si bira na guys oh. Bira na sa lang Grab guys. Bira sa crane. Oh, na content guys oh.